Good morning, mga ka-farmers. Kumusta ang inyong Monday diha, mga ka-farmers? Ako di ah sayo kay ko nag-spray dire sa ato ang sagingan, mga ka-farmers, no, kay mintras dili pa kayo init. Mm, so kanina ni mga linyaha, mga ka-farmers, bag-o ni natanom nga upat pa ni kaadlaw. Ya. forty ni kapunuan, mga ka-farmers, no, atong natanom. Nga agi kuan ko, mga ka-farmers, taga takdol jud ko mag magpatanom. Dili ako nananom ani. Nagpatanom ra ko. So ako lang po nagipang isprihan ang sagbot, mga ka-farmers. Kay daghan na kayong kugon. Mm. Grabe. Kapoy sa day. <laughs> Kapoy ni trabaho ang mga ka-farmers, pero okay ra kay naa man tay makita nga kuan. Gigi atiman, di ba? So mao ni, mga ka-farmers, oh, bag-o na to ning gitanom, no. Kani sila. Oh. Di ba? So ato na pang sprayhan. Okay, thank you, mga ka-farmers. Thank you for watching.